Presyo pauwi na po yan. Presyo pauwi na po yan.
Ya, dua
Ah, bilang po. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ayan mga guys. Last price mga guys.
Kaya talaga, last price na naman, seven hundred duwa.
Oh, seven hundred dua. Pangpangato. Oh, baliktad mga suki. Agpangpangato. <laughs> Oh, anin.
Duwa.
five hundred dua. Lower, lower.
Lower na nalay nga din.
Okay.
Manang tayo.
Awan nang umobra mga guys. So gawid kami. Boy Rice, awanin. Okay. Mata ni Suki. Agahay ka lang Suki. Da vlog na natin. Naka-vlog na ito Suki. Ayan mga guys. Welcome to Hungduan, Ifugao.
Welcome to Hungduan. Again.
Okay.
Only, binasadak na yun.